Mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaswerte. Ayan, nandito na naman po ako ang inyong Ate Mai at muli na naman akong mag-share sa inyo ng panibagong tips na pampaswerte. Ayan, ito po ay maaari nyo pong gawin everyday sa umaga o kaya naman ay every Tuesday or Friday. Ngunit bago po tayo magpatuloy, kung ikaw ay hindi pa nakaka-subscribe dito sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para palagi kang updated sa lahat ng aking mga bagong upload. So, ngayong araw na ito, paano ba tayo makaka-attract ng swerte sa pamamagitan ng paghiling? Gamit po ang ating inihanda na isang basong tubig. Meron din po akong inihanda na itim na ballpen at meron din po akong inihanda na puting papel. Ayan, isang malinis na puting papel. Pwede din po yung papel na may guhit-guhit, ano. Basta't ito ay kulay puti. And any size po ng papel ang ating gagamitin, maliit man dito or kaya naman mas malaki dito ang size, okay lang po, wala pong problema. At ipinapaalala ko rin po sa inyong lahat na itong ating ritual pampaswerte na gagawin, ito po ay pwede nyong gawin everyday sa umaga. Ano po? Or kaya naman, kung wala kayong time everyday, pwede niyo itong gawin every Martes at saka Biyernes, full moon, pwede din yan, new moon. Pwede din po iyan. Anytime po, anumang oras. Pero kung akong tatanungin nyo, mas maganda po sa umaga ito gawin para maaga pa lang naa-attract na natin ang swerte. So, paano po ba natin gagawin itong ating ritual pampaswerte na ito? Ano? So, napakasimple lang po. Kumuha po kayo ng isang babasagin na baso at lalagyan nyo po iyan ng tubig. Okay lang po. Huwag nyo pong pupunuin. Kahit kalahati lang po ng baso ang tubig na inyong ilalagay. At syempre, ihanda nyo rin ang inyong mga gagamitin na puting papel at syempre ang ating itim na ballpen. And take note po, yung tubig po na ating ilalagay dito sa baso ay malinis po yung inumin na tubig. Kasi ito po ay iinumin natin mamaya, ano, pagkatapos natin gawin ang pag-attract po ng swerte na ito. So, ito po, ituturo ko na po sa inyo paano natin gagawin itong pampaswerte na ito. Unang-una po, bago tayo mag-umpisa, syempre kailangan ay nakafocus tayo sa ating gagawin. Ano, kailangan ay desidido talaga tayo na gawin itong pampaswerte na ito kasi naniniwala ka na kapag ginawa mo itong pampaswerte na ito ay talaga namang tutugunan nito kung ano man yung hihilingin mo habang ginagawa mo itong pampaswerte na ito. Mainam din na kung gagawin mo ito, nakaharap ka sa parteng silangan, kung saan man parte ng silangan diyan sa iyong bahay, haharap ka upang mas madali mong ma-attract ang swerte na iyong hinahangad. So, umpisahan na natin paano po ba natin ito gagawin.
Ayan, unang-una po, kuhanin nyo po si ballpen at isusulat po natin dito sa puting papel ang inyong kahilingan. So, ngayon po, isang kahilingan lang po ang hihilingin nyo. Isusulat nyo dito sa inyong papel. And kung halimbawa, mas marami po kayong kahilingan, bawat kahilingan po ay isang papel. Huwag nyo pong pagsasamahin dito sa isang papel ang lahat ng inyong mga kahilingan. So, inuulit ko po, kailangan isang kahilingan lang po sa isang papel. At make sure kapag kayo ay nagsusulat ng inyong mga kahilingan, huwag po tayo maglalagay ng word na sana. Kasi kapag sana, iyan po ibig sabihin ay hindi ka pa talaga lubos na naniniwala. Ano, parang nagdadalawang isip ka pa na talagang hindi mapapapunta sa iyo or hindi magkakatotoo kung ano man yung hihilingin mo. So, make it sure na wala pong word na sana. Diretso po tayo sa paghiling. So, kung ano man ang kahilingan mo, halimbawa, ang kahilingan mo ay makabayad ng utang. Ayan, ilagay mo, makabayad ng aking mga utang. So, ito po ay halimbawa lamang ano ng inyong kahilingan. So, kung ang problema nyo or kahilingan nyo ay may kinalaman sa pag-ibig, pwede din po iyan, or may kinalaman sa inyong trabaho o negosyo, pwede din po iyan. So, depende po sa inyo. Basta't isang kahilingan lang po sa isang papel. Ayan, isulat ko na po, makabayad ng aking mga utang. So, ang gagawin nyo po, ayan, kung ready ready na po kayo, itong papel na ito ay ilalagay nyo dyan sa lamesa. Ayan. At ito pong isang basong tubig ay ipapatong nyo po diyan. So, I hope naman ay nakikita nyo po. Ayan. Nakapatong po iyan dyan. Nakaharap po sa inyo. So, ang gagawin nyo po, ang inyo pong dalawang kamay, palad, ay inyo pong pagkikiskisin. So, take your time hanggang sa ito ay mag-init. Ayan. Ikiskis nyo lang po iyan ng ikiskis hanggang sa maramdaman nyo na may init na nagmumula dyan sa inyong mga pinagkikiskis na palad. Ayan. Take your time po ano. Kahit matagal po kayo magkiskis, okay lang. And kailangan gumagana din yung ating isipan. Ano, kung ano man yung isinulat mo kahilingan, hihilingin mo rin yon. Na itong kahilingan ko ito ay magkakatotoo sa pamamagitan ng ritual na aking ginagawa na ito. And syempre, pwede din po kayong magdasal while you are doing this. Pwede din po iyan, mas makakatulong din po iyan. Kasi prayer is the most powerful sa lahat. Ano po? So ayan, kapag naramdaman nyo na yung init diyan sa inyong palad na pinagkikiskis, ihahawak po natin yan dito.
At habang nakahawak po iyan diyan sa baso na may laman tubig, ipikit nyo po ang inyong mga mata. Mag-pray po kayo kung gusto nyo mag-pray. Hilingin nyo po kung ano man yung isinulat nyo diyan sa papel. Hilingin nyo ng mataimtim na lahat ng mga kahilingan nyong yan ay ipagkakaloob po sa inyo. Ano? At hindi kayo nawawala ng pag-asa na kung ano man ang isinulat nyong kahilingan dyan, yan ay mangyayari at ipagkakaloob sa iyo. So kapag nagawa nyo na po yan lahat, nakapag-pray na kayo, nakapagdasal na kayo, pwedeng-pwede nyo na po itong kuhanin, itong baso na ito na may tubig, at ito po ay inyong iinumin. Ayan. Kapag nainom nyo na po iyan, okay na po, wala na pong laman na tubig ang inyong baso. Ito pong inyong papel na inyong sinulatan ng mga kahilingan, ito po ay hindi nyo po itatapon agad. So, tupiin nyo lang po muna iyan. Ayan. Tupiin nyo lang po muna yan. At iyan po ay ilagay nyo lang po diyan sa place na kung saan walang ibang makakakita. Ano, pwede sa inyong wallet, sa inyong cabinet, ilagay nyo po iyan dyan. Kasi itong ritual na ito, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, pwede nyo po itong gawin everyday. So paulit-ulit ay pwede nyo po itong gawin. So halimbawa, kung may iba pa po kayong mga kahilingan, pwede namang isulat nyo po sa isang papel at gagawin nyo po yung same procedure na pinakita ko sa inyo. Ganon din po inyong gagawin. Pagkikiskisin nyo rin po ang mga palad at ihahawak nyo po doon sa baso na may tubig at inyo pong iinumin yung tubig. So ganun po ang gagawin nyo sa bawat kahilingan na inyong isusulat sa inyong papel. At ito po ang pinakamaganda. Kapag natugunan po or nangyari or nagkatotoo ang inyong mga kahilingan na yan, itong papel na inyong pinagsulatan ng inyong kahilingan, ito po ay inyong susunugin. Ano? At huwag makakalimot na magpasalamat palagi sa lahat ng mga biyayang iyong nare-receive everyday, sa lahat ng mga kahilingang natutugunan at nabibigyan ng kalutasan. Kailangan po ay matuto po tayong magpasalamat. At ito lang po ang isang simpleng tips pampaswerte na gusto kong ibahagi sa inyo ngayong araw na ito. I hope naman ay mangyari kung ano man ang inyong hilingin dito sa pampaswerte na ritual na inyong gagawin. At samahan po palagi ng dasal. And huwag niyo pong kalilimutan na i-share ang aking video para mapanood din po ng iba nating mga kaswerte. Hanggang sa muli po, magkita-kita po tayong lahat. Ayan, sa mga susunod ko pang video. God bless everyone. Bye-bye po.